Gusto niyo bang mag-rides? Tapos bigla niyo na lang maisipang mag-swimming dahil sa init ng panahon? So, pwede rin ito sa mga solo rider, magjowa, group ride, o kung ano pa mga rides na gusto nyo gawin. Family outing, mga ganon. So, tara, puntahan natin to. 2 to 3 hours lang pala ito na biyahe mula dito sa Parañaque. Ayan, sinundo ko lang yung tropa ko. Pangisi-ngisi lang yan, pero dahil late ako, nababad trip na yan. <laughs> Ayan, skip na natin. Dito na tayo sa ano, sa Marilaque. So guys, pagkalagpas niya ng Jariel's Peak, dire-diretso lang yan. Hanggang sa matumpok niyo yung Quiroste Bridge. Yan yung pinakaunang bridge na madadaanan niyo dito sa may Marcos Highway. Ayan siya guys. Medyo rough road lang sa unahan kaya mag-iingat po tayo kasi malalalim po yung lubak. Tapos may akyatan dito na part. Tara, samahan niyo ako umakyat. Ingat lang po tayo sa pag-akyat kasi medyo matarik po yung dadaanan nyo. Mga 2 to 3 minutes lang naman po na trekking-trekking. Alright? Talagang pagbaba, gulong na lang. <laughs> Oh. Ay, galing kaya. Mataas yung falls dito eh, no? Agos lang. Ah, ito. Ano ba yun?
Linaw, pre. Ha? Linaw. Tubig na, di malabo. Ito na yun, ba? Ayan siya, guys. So, pwede kayong mag-cliff dive dun sa may bato na yon, tsaka dito sa may bato sa kanan. Malalim po yung part na yun dun sa dulo. Tapos, huwag kayong mag-expect na kung ano-ano kasi <laughs> wala pong palikuran dito, walang bihisan, walang shower. Kung gusto niyo naman po magbihis, pwede niyo naman pakiusapan yung mga lokal din sa unahan ng bridge. Yan. At wala rin kayong mabibilan na paninda dito kung nagugutom kayo. Kaya mas prefer namin na bumili na agad kayo ng pagkain sa baba. At saka may tindahan naman dun sa unahan. Yan. Pwede kayo bumili dun tapos dalhin nyo dito. Tapos yung mga kalat nyo, uwi nyo na lang, no? Kaya sa mga tropang riders dyan na hindi pa nakakapunta dito, search nyo lang po, Kerosene Bridge. Yan. Traceable naman po siya at madaling matunton. Alright ba tayo dyan, mga paps?